Ito na po yung order nyo.
Sa dami-dami nga ng food tripan dito sa Divisoria ay hindi mo nga akalain na merong ganito kalatinang bata na bukod sa napakaganda na, eh napakabait at napakasipag pa.
Ito na po yung order nyo.
Na hindi mo nga aakalain sa mura niyang edad ay mas pinili niyang tumulong sa kanyang magulang kaysa sulitin ang bakasyon at maglaro ng gadget habang kasagsagan ng bakasyon.
Anong masasabi mo sa mga kabataan?
Mag-aral po kayo ng mabuti, tsaka po, ano, magdasal po kayo palagi at tulungan niyo po yung magulang niyo po.
Yo, what up guys? So ngayon nandito tayo sa may kahabaan ng Juan Luna Recto mga kuys. So dinayo natin dito si Neneng C, yung nagba-viral na bata. Ayan mga kuys, no? So pag nakita niyo itong Divisoria mga kuys, yan, ito yung bilihan ng mga gulay. So ito yung South Star Drugstore mga kuys. Makikita nyo na yung tindahan ni Neneng C mga kuys. Ayan, no? So sa haba ng mga kainan dito, ito yung kanila. Yan. So tara, samahan nyo ako, alaman natin kung ano yung mga food trip nila dito. Let's go. Hello, Neneng C.
Hello po.
Ayan ang si Khalid. Be, ano pala yung bago mo ngayong menu?
Kentucky Chicken po.
Magkano naman yan?
50 po.
50 pesos. Sige, be, pa-order nga ako niyan.
Sige.
Grabe, oh. 50 pesos. Ano yan, be?
Powder po naman.
Powder. So, ayan na mga kuys. So, lalagyan niyo ng powder. Ayan.
Ito na po yung order nyo.
So ito yung mga kuys. So ito yung in-order natin. Kentucky Chicken, tama. Ayun. So for only 50 pesos. Ayan. For only 50 pesos mga kuys. Sulit. Ayan o. Tanong ko lang, anong oras po kayo nag-open dito?
3 po. 3 p.m. po.
3 p.m.
Nag-ayos na po dito.
Hanggang?
3 a.m. po.
3 a.m. Saan nila malulocate to, be?
Juan Luna Recto po, katapat po ng KB Tower.
At ito na nga mga kuys, yung in-order natin dito kay Neneng C mga kuys. Ito nga yung kanilang Kentucky Chicken mga kuys for only 50 pesos. Ayan oh, grabe. Napaka-solid, no? So meron din sila ditong combo meal for only 70 pesos. Meron na siyang kasamang fries and rice mga kuys. So tara, bago natin tikman to, syempre, lalagyan natin nung kanilang sour cream. Dahil manggagatas tayo, gagatasan natin yan. <laughs> Ayun, oh. Grabe, oh. Para ako nagpapagatas ng ano, baka.
Oh, ayos oh.
Eh. Yan.
Ayos.
So, ayan mga kuys, tikman na natin. Ayan, oh, 50 pesos. Masarap yung sour cream nila. Tapos, napaka-crispy nung Kentucky Chicken. Napaka-soft and juicy nung loob. Grabe mga kuys, no? Tapos medyo may konti siyang atake ng anghang. Grabe. Ano?
Solid ko. So yan, mga kuys, sa mga gustong mapadayo rito o gustong makatikim ng ganitong food trip, mga kuys. Maliban dito, meron din sila ditong sweet corn. Ayan. So dito lang sila matatagpuan sa may kahabaan ng Juan Luna Recto, Tondo side. Kung makikita nyo dito yung Divisoria, bilihan ng gulay. Tapat lang sila nitong South Star Drugstore, mga kuys. At open sila dito ng 3 p.m. hanggang 3 a.m., mga kuys. So paano, hanggang dito na lang. Magpo-food trip na kami.